Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki. Ayan, meron akong gagawing relo tatlo. Ayan, kay ano to, kay Doktor, kay Doc Canlas. Ito, bali ginawa ko na pala. No. Ito, isang ang relo na to ay ano ito, Axis. Ayan. Itong seconds niya mga kasuki. Ito nasa baba. Ayan oh. Ayan. Maandar na to, pinalitan ko na ng battery. Ayan yan. Yan ang seconds niya. Makina niya eh, malaki ang kaha, no? Makita niyo. Ayan ang makina niya. Japan ang makina niya. Napakalaking kaha. Pero ang liit ng makina. So, ang battery nito ay 621. Ayan. Ito yung dati. Ito yung bago na ikabit ko na. Ayan. Detread siya. Bago natin eh, ano, ayan, buti malinaw yung camera ko. Axis. Ayan, okay na to mga kasuki, umaandar na to. Ngek, natanggal yung isang ano. Ito rin, ano naman tatak na ito? French Connection. Ayan. Gaganda ng mga pangalan ng mga relo. French Connection. Gagawa ako ng relo. American Connection. O kaya Chinese Connection. Ito, French Connection. Bago din ang battery nito. Ang battery nito ay 626. Ito. Napalitan na natin. Ayan. Putol ang gasket niya, matigas buksan, detread siya. So papalitan ko ng gasket. Ayan, kasi stuck siya. Tatlong relo. Ito naman mga kasuki, eh, Tommy, si Tommy o Tommy Hilfiger o Hilfiger. Umaandar na yan siya. Binalitan na rin natin ang battery. Ang makina nito ay BX. Ayan mga guys, mga kasuki. Ayan. 920 ang battery niya. So bago na rin ito kasi ito yung dati niyang battery. Oh. Ayan, 920. So tatlong relo ito kay Doc Canlas. Suki ko. Ayan.
Dinaan sa akin ngayon dito. At pag natapos daw, dalhin ko sa kanyang clinic. Doon lang sa may unahan bago mag subdivision Filinvest 1. Ngayon ito, lagyan natin ng gasket. Linisin muna natin ang kanyang kuwan para bago natin lagyan ng gasket eh malinis na. Ayan. Sumikat na naman ang haring araw dito sa aking pwesto para akong iniihaw. Lagyan natin ng takip. Yan. Ayun oh. Yan mga kasuki. Para hindi tayo mainitan yung beauty natin nabibilad. So yun, papalitan natin ng gasket ito. Ito na mga kasuki, no? Palitan natin ng gasket. Ito yung dati niyang gasket. Okay lang yung gasket na medyo hindi masyadong malaki. Kasi pag nilagay naman natin, uunat naman yan. So, isasarado na natin to. So, hapon na mga guys, mga kasuki. Kanina, kabuhay na mano na rin ako. Yan. Set natin to sa oras. French Connection. Kailangan pag nag-set tayo mga kasuki, yung pag umikot yung oras niya, kailangan ano, magpapalit siya ng madaling araw. Tapos pag naset natin yung oras, ang petsa naman. Yung unang hila, yun ang sa petsa. So ngayon is February 25. Holiday ngayon. Tama. EDSA anniversary. Ayan, sasarado na natin to. Lagyan natin ng sapin. Ayan mga guys, oh. YouTube.
Sa mga hindi po nakasubscribe, pasubscribe po. Czar Cagampang Vlog. Ayan. Okay. Sarado na siya. Sunod naman natin tong isa. Tanggal pala yung isang kamay mga kasuki. Kuha natin. Ididikit natin. O ikakabit natin. So ito na, ikakabit natin yung natanggal na isang kamay mga kasuki. Pag nag-set tayo ng oras sa bawat, tanggal yung mga kamay, tinatapat natin sa alas 12 mga kasuki. Ayan, okay na. Kabit na siya. Siyempre, bago natin ibalik, punasan natin ang salamin. Tapos, buga-buga ng alikabokya. Ang ganda ng relo mga kasuki, no? Axis. Parang ano, yung magkalaban nitong World War II. Axis tsaka Allied.
So, ayan guys, may kalaban, magtatago muna tayo.
Ayan, magpaparade. Ang init-init.
Ito magandang exercise ngayon, magbaril. <laughs> Di ba, Bea?
Dadaan dito yan yung ano, yung parade. Nge. Hindi pala yun. Hindi pala yung takip nun.
Sorry guys, sorry. Baliktad tuloy.
Ayan, okay. Isasarado na natin. Ayan. Nasarado na natin. Yun, oh. Nag-click, click, click. So, ibig sabihin, nakasarado na yan mga guys.
Meron nga pala akong viewers nagtanong sa akin kung magkano ito. Wala po akong alam na may idea kung magkano ito sa ngayon. Itong pangsarado na ito. Pagka napunta ako ng Quiapo, mga guys, o kasuki ko. Yung nagtanong ko na na viewers kung magkano ito. Wala akong idea. Magtatanong po ako kung magkano ito. Tsaka meron pang isa na yung diikot din na nakakuhan siya. Para malaman natin mga kasuki, no? So, yun.
Ate, may lighter kayo? Lighter?
So, ito na mga kasuki, mga guys, ayos na. No, tatlong relo. Pinalitan natin ng mga battery lang. Okay naman siyang ang tatlong to. Pa-advance daw natin ng 5 minutes, sabi ni Doc. Ang isang battery ay 920. Ang isa ay 621, no? Tapos ang isa ay 626. So yan, tatlong battery na magkakaiba. So, yun mga kasuki, mga guys, thank you, thank you. Have a blessed day po sa ating lahat.